K K V. Puro toy collection to. Nasaan na yung dalawa? Doraemon collectibles eh. Ito nine two nine. Doraemon na ano. Nasaan na? eighty-nine. eighty-nine feet block. Nasaan na yung Harvey? Ito na rin dito dati na. Ah, ito yung papasok ng ano. Sana ba yung tulay ng Santa Lucia K K V? Laki nito ah. Palamig. Eh, meron din dito sa baba. Ah, ito na yung daanan. May tulay na. Ang gagawin palang mulo. Ang laki ng ano. Di ba kapag daan natin dati dito, wala pa? Saan ba pumunta yon? Yun nga, akala ko kasama mo. Hanapin mo dyan, dito lang ako para ako sakaling ano. Tumakbo siya ng kusa eh. Di ba pumasok dyan? Wawala si Harvey. Ayun. Harvey! Tara na. Magdi-D I Y pa tayo. Saan ka ba nagpunta? Dami, daming toys to. Daming toys to. Wow! Ha? Ha? Teka lang, hanapin na si Mama. Eh, si Mama. Ang daming laruan.
May pakita ko sa'yo kadami. Tag fifty-nine lang. Nabasa ko na nimo ba ano?
Tanungin na.
Ang dami, ang dami.
Ah, mura lang to.
Wag na yan, D I Y na lang. Adyo, construction material, tapos ano.
fifty-nine lang.
Oh.
Gay, palas mo, gay.
Ito, gusto mo?
Eraser.
Yan.
Eraser lang yan.
Eraser lang yan.
Ang ganda lang na eraser. Na, tandaan niyo may makita ko sa'yo yung mabakal kita sa ni pag, pag may marisib ka sa December. Babakalan ko siya with something na darag ko.
Oh, shark!
Dumduman mo yung ito ha. Bakalan siya ng pang December na kita ng pang
Bye-bye, Sharky.
Ganun pangalan sa ni Guy?
Ah, Stingray.
Hindi sa Bisaya.
Pagi.
Pagi.
three twenty-nine.
Ayun, binilan ko.
Grabe ito, ang daming ano. Ikot-ikot tayo dito. So, ano. four fifty-nine. May dollhouse. Ang cute ng dollhouse. Land Rover. Nasaan yung dalawa? Dami tao. Ba't kaya ang daming tao dito? Labas na muna tayo. Sarado pa? Wala pa. Ah, dito to sa ano pala. Plaza.
Hello.
Hi guys.
<laughs> Snowy. Oo. Mm-hmm. <laughs>
Hi.
Punta na kami ng Robinson.
May mga chain-chain, di ba?
K W H K K.
Mga mahal. Mga mahal.
Kita ito. Kita, kita, kita kamo.
Robinson na kita?
Kita na kamo. Balik ulit kami dito sa K K V. Kanya-kanyang bili. <laughs>
Kanya-kanya.
Kanya-kanyang bili.
Bili.
<laughs> No, hindi. Parang ano ata to ah.
K K V.
Pag December ga, may kungkod ya kwarta.